Sa video na to, titingnan natin kung ano yung mga hosting na available dito sa Pilipinas at saka yung kung ano yung pinakamagandang gamitin sa pangangailangan natin or sa website na gusto natin gawin. Ito, website hosting in the Philippines comparison. Okay. Ito siya, SiteGround, GoDaddy, Bluehost, HostGator, and Hostinger. Ito siya. SiteGround, one of the most recommended by WordPress.org. Ang disadvantage sa kanya, wala sa kanyang free domain name, limited yung storage niya up to 10 gig. Tapos, medyo mahal siya. Ano sila eh, kumbaga reseller sila, hindi sila yung direktang may-ari ng mga hosting servers. Okay? Sunod naman, GoDaddy. GoDaddy is one of the largest domain name registrars and reputable hosts. However, it lacks feature like SSL and staging and emails, and you always have to pay extra. Halimbawa kasi gumawa ng website, kailangan mo ng SSL. Kasi kung walang SSL yung website mo, nakalagay doon not secured. At hindi yun maganda tingnan sa mga visitors at hindi rin siya i-index ng Google. Maganda na may SSL lagi yung website. Sa GoDaddy, wala sa kanyang SSL, kailangan mo siyang bilhin. Tsaka yung mga emails, kailangan mo ding bilhin sa GoDaddy. Yan. Disadvantage, no free SSL, no free domain name, no email. Interface, yan. Ang interface niya ay noong 2023, laging down. Hindi ko lang alam ngayon. Do I recommend GoDaddy hosting? No. For my experience, I had hard time using GoDaddy. Based on my experience, nung nag-down kasi sila, medyo nahirapan kaming i-recover yung website na naka-host sa kanya. Kasi laging down yung server nila. And then nakipag-usap din ako dun sa customer service nila. And then, di rin nila nagawa ng paraan. Tapos, na may nakita ko mga forums na there are many complaining about the problem at GoDaddy. One review said GoDaddy destroyed a lot more business than COVID-19 dahil nga dun sa naging down sa server nila. Do I recommend GoDaddy? For me, kumuha na lang tayo ng ibang hosting kaysa sa GoDaddy kasi medyo masakit siya sa ulo. Okay? Third natin ang Bluehost. Ideal for small business and people wanting to start their first blog or website.
Ang disadvantage ng Bluehost, renewal price may be increased. And then, pricing niya starts at 545 or 304 per month. Nakaano pala siya, naka-dollar base siya. Kaya, compared sa hosting na dito sa Pilipinas na naka-peso, mas mura ang naka-pesos. Pero magandang hosting din ng GoDaddy. Nasubukan ko na rin siya. Do I recommend Bluehost? Yes. Reliable siya ang Bluehost. Kung gusto nating visit ang Bluehost, click lang natin tong link. Panglima, Hostinger. Hostinger is probably the most affordable hosting service out there. Hostinger adapt pricing of value in the Philippine peso. May Philippine peso siya. Hindi na siya naka-dollar base, kaya with only 109 per month, premium na yon where you can host up to 100 website. And then, makapagbayad din tayo using GCash kasi lahat naman tayo dito sa Pilipinas may GCash na. And then, Hostinger has hPanel. Iba naman siya sa cPanel na gamit ng ibang website, which is user-friendly din. Sa pricing, meron siyang free SSL and then free domain name, and then sa inyong, meron siyang free SSL sa lahat ng website and then may free domain name din siya. 70% discount automatically on Philippine base plus 3 months free hosting. Yun siya. Libre na yung 3 months plus yung hosting natin na binili. Halimbawa, 1 year, hindi magiging 1 year and 3 months yung magiging hosting natin. Do I recommend Hostinger? Yes. This is a company that understands the Philippine market. Medyo mababa siya. Some say if you get something for cheaper price has low quality, but in this case, Hostinger offers quality hosting. I made website in Hostinger and many others. Okay. All your website automatically has SSL. Ito siya. And then kung gusto natin makuha yung 70% discount sa Philippines, click lang natin tong Hostinger na button dito. Subukan natin click. Ito siya, pupunta siya sa Hostinger Philippines. O Philippines na siya. Kasi pag pumunta tayo, ang alam ko, pag pumunta tayo sa hostinger.com, Naka dollar na siya. Okay? Then, pag ginamit natin yung link, naka Philippine base na siya. Naka peso sign na siya. Okay? Sunod naman, HostGator. My very first website was built using HostGator. Rock solid talaga ang HostGator din. Maganda yung service nila. And then, ang disadvantage niya, renewal fees can increase, dollar base, and do not accept e-wallet like GCash. Yun nga, mas mataas lang siya ng konti sa Hostinger kasi dollar base yung kanyang pagbabayad and credit card lang yung ina-accept niya dito sa Philippines na pagbabayad. Hindi siya nag-accept ng GCash, PayMaya. Okay? Advantage ng HostGator, all your website has free SSL katulad sa Hostinger, free din ang SSL. Maganda yung cPanel niya. And professional emails, libre. Okay? Yan. If you're using HostGator and this is your first time working my website, I suggest get the 3 years basic web hosting. And you get a free domain name. And hosting price is $3.5 or 195 per month. Okay? Do I recommend HostGator? Yes. Ginagamit ko pa rin siya hanggang ngayon. Maganda pa rin yung service nila hanggang ngayon. And then yung mga website sa kanya, mabibilis din. Okay? Kung gusto nating visit ang HostGator, ito siya. May link dito, pupunta sa HostGator. Ayan. Nagka-recaptcha lang siya. Balik na muna tayo. Okay? Summary. Ito siya, comparison. Based dito sa table na to, ang maire-recommend ko ay Hostinger talaga. Kasi meron siyang free SSL sa lahat ng website. Ito. And then, number of websites, 100 websites ang pwede natin gawin. And then, 100 emails. And then, 109 per month lang siya. At saka, HostGator, maganda rin sa kanya. Kaso, ang kaiba naman niya, limang website lang magagawa natin. Okay? Conclusion, what is the best hosting to use for me? My experience, I choose Hostinger. Hostinger is the best hosting service for me. Yes. And they have the Philippine-based pricing and can accept GCash na available dito sa Pilipinas. And my second choice is HostGator. Kahit naka-dollar base siya and then credit card lang yung ina-accept niya payment methods, maganda yung customer support din nila. Katulad din sa Hostinger, maganda rin yung customer support nilang dalawa. Okay? Hindi ka magkakamali sa dalawang yun. But in the others, I think Not recommended ko ang GoDaddy at saka SiteGround. Medyo mataas yung pricing niya at lahat sa kanila ay binibili katulad ng mga emails, SSL. Ayun. That's it. Yun lang for this video. Sana may natutunan kayo and may nagustuhan kayong hosting dito sa Pilipinas na pwede nyong gamitin.